Hi mga ante! Welcome sa part 3 ng aming Sariaya trip. Let's G! Good morning mga ante! This is the part 3 ng aming stay here in Sariaya. At dahil kami lang ang nandito, nauna kami sa ibang family members. As you can see, nag-asikaso na nga si Kadyo ng aming aalmusalin. Tapos itong dalawang bata nga ay nagchichill lang dito sa may side. Ilang araw nga rin kaming nandito ng kami lang. Kaya si Aki at si Ashiko lang ang magkalaro. Kasi yung ibang pinsan, hindi pa nga sila dumadating. Nag-harvest nga rin ng sili yung mga tao dito. Kita-kita nyo naman, napakaraming siling green. Ang ganda sa mata mga beka, so sobrang anghang. Baka sabihin nyo, syempre sili yan, maanghang. Meron kayang siling green na hindi maanghang. Adobo nga pala ang aming ulam for today's video. Fast forward nga after namin kumain, dito naman kami tumuloy sa isang tita ni Kadyo. Para naman meron akong makakwentuhan. Kami lang kasi yung nandoon sa may bukid. So ayun na nga, naghain na nga dito ng sitaw na adobo. Tapos yung laing, napakasarap. Kain po tayo. After kumain, naglaro naman dito sila Aki sa may parang video game na to. Ewan ko kung ano yung tawag dito, yung nilalaro nila Sonic. Tapos naging kalaro naman ni Aki si Kadyo. Ito nga, nanghihingi na ng tulong kasi nahihilo daw siya. Napakalapit daw nung screen. Abay sabi ko, bahala ka dyan. Eh di ako naman ang nahilo pag ako ang pumalit. Moving on mga bebe, magpapagas lang dapat kami.
Tapos nagkayayaan na nga kaming dumiretso dito pa sa isa niyang tita sa may Ilaya.
Yes mga mi, ang ganda ng daan dito. Tapos yung bundok na Banahaw nandoon sa dulo. Pagdating nga namin dito, tingnan nyo naman, feel at home na feel at home tong batang to. Yung cellphone ko naman habang nandito ako, gamit ko lang palagi pang video tsaka picture. Kahit saan naman kasi ako pumunta, walang signal. Paano naman eh, halos lahat ng kamag-anak niya nasa kaloob-looban ng barangay. Tingnan nyo naman tong bahay, napakaganda. Tapos napapalibutan ng mga puno. Ang ganda pa ng sinag ng araw. Tapos tinanong ko nga yung pinsan niya kung ano yung kinakatakutan niya dito, kung mumu ba. Nako, ay hindi daw. Ang kinakatakutan niya daw dito, ahas, tsaka daw yung tuko. Pagka naman kasi nag-ingay yung tuko, kala mo ringtone pa ulit-ulit. Tapos medyo nakakatakot nga rin siya tignan kasi nga para siyang malaking lizard, 'di ba? Tapos baka siya tumalon sa iyo. Yeah! Kahigpit pa namang mga pit noon.
Nagluto na nga lang din kami dito ng saging na minatamis na yan para sa aming merienda. Favorite kasi ni Aki yan. Eh sakto, isang balde ng saging na saba yung meron sila dito. Alam nyo naman, pag probinsya, nasa tabi-tabi lang yung mga punong ganun. After ngang maluto ng saging, ayan at nagmerienda na kami, pinagsalo-saluhan na namin. Tapos konting kwentuhan lang. Sobrang sarap ng ganitong vibes, no? Yung merienda sa labas, pahangin, tapos kwentuhan, puro puno yung paligid. Ngayon tuloy, habang bino-voice over ko to, gusto ko uling bumalik. Ay kaso wala nang pang budget. Fast forward kinabukasan, syempre nandito tayo sa favorite spot sa tapat ng bahay. Nakita nyo na naman yung view ko. Tingnan nyo at ang lakas ng hangin. Sobrang sarap tumambay dito talaga sa harap ng bahay. Tapos dinayo pa tayo ng mga tropa nating kambing dyan. May meeting ata sila at sila sama-sama. Na-amaze nga rin ako sa isang kambing dyan. Itong nasa gilid na color black and white. Ayan. Tignan nyo yung ginagawa niya. Yung parang nakaside yung ulo niya. Kinakamot niya pala yung katawan niya gamit yung sungay niya. Ganun pala sila mangamot. Yun lang. Bye-bye. Lakas ng hangin, be.